Welcome na naman mga kabaryo sa ating Usapang Baboy. And ngayon po babalikan natin ang farm ni Ma'am Michelle or ang B & Z Farm. So last time po nabisita natin doon ay buntis ang mga DCM na gilts nila or inahin, pero ngayon po ay nanganak na. So tingnan po natin kung ilan ang ipinanganak. Okay, so andito na po tayo muli sa farm ni Ma'am Michelle at mukhang may bago dito. At ito nga po, meron tayo dito mga bagong nursery pens. Ayan. And ito po mga biik na nandito ay ang unang anak ng kanilang inahin from DCM. So 12 po sila lahat. Medyo kawawalay lang daw po nito nung isang linggo. So malilinis po sila dahil na rin po ito sa kanilang bagong nursery pen. And social po ito, ano po. Ayan, so meron silang Sprite na inumin.
Wait, what?
Okay, so mamaya po natin ito pag-uusapan. Babalikan po natin yan. Bali, dalawa po ang kanilang nursery pen dito and equip po ito ng auto feeder. So ayan, maganda po at mukhang matibay. And then dito na tayo sa kanilang mga inahin. Ano po? So ito po mga ito ay, ito yung na-confirm natin na buntis last time. Pero itong isa, medyo parang hindi lumalaki ang tiyan. So mamaya po i-check natin yan ng ultrasound. Ayan, so talaga pong mukhang hindi maganda yung tiyan niya. So medyo questionable kung buntis siya. So sa tulong po ng ultrasound, malalaman natin kung ito po ba ay ibababa or mananatili siya dyan. Bale, lima na po yung mga naikarga nila na inahin dito. So ito pong isa ay naiwalay na and ito pong dalawa ay meron pong mga biik. So ito po sa ngayon ay pinaprocess ni Sir Jimmy. Ayan, napakadami nilang ilaw dito. So ito po, kasama rin natin si Sir Kingpin. And ayan, so pinuputulan ng ngipin ni Sir Jimmy ang mga biik. And then dito po tayo. So ito pong inahin na ito ay nanganak ng 22.
Wow!
Ayan. So napakarami niyang biik. Pero dun sa 22 po ay apat ang namatay. Kaya ngayon po ay may 18 na lang siya na biik. Marami pa rin.
Good job!
Sa kasamaang palad, wala po siyang kasabay na inahin na nanganak. So wala po tayong mapag-aampunan. Kaya mag-isa niya pong itinataguyod ang kanyang 18 anak. So solo parent po siya. Then ito pa po yung mga natitira. So nakaschedule din po na i-ultrasound natin itong mga to para malaman natin kung sino sa mga ito ang mga buntis. So ayan, bungi-bungi na po. Meron ng mga naikarga dun sa mga farrowing pens.
Okay, so ito pa. And kung matatandaan po natin, itong farm po ay pinagawa para sa 20 sow level farm. Ano po? Although medyo marami na pong kulang na inahin, ang plano po ng farm na ito ay kumuha ng mga replacement gilts galing dun sa mga anak ng DCM na inahin. And kabilang na nga po dito sa mga biik na ito, ang mga future na inahin dito sa farm. So dito po sa inahin na ito, medyo kaunti lang ang naging biik niya. Ano po? Ayan. So kung kasabay sana ito nung isa ay mapag-aampunan siya. Pero hindi na po natin pwedeng ipaampun dito dahil masyado nang malayo ang edad. So ngayon po ito ay ayan, nilalagyan po ng Mistral yung kanilang mga buntot para mas mabilis maghilom yung sugat. So lahat po yan mga yan ay pinutulan ng buntot ano po, or tail ducking. Ayan, disawsaw lang. And bakit nga ba tayo nagpuputol ng buntot aside sa mukhang galing sa farm yung ating mga baboy? Ito po ay para mas malinis silang tingnan at maiwasan yung tail biting. Ano po? So merong mga lahi na medyo prone sa tail biting. Ayan, medyo nagalit na po ang ating inahin and pinapakita lang niya kung gaano niya kamahal or yung concern niya sa kanyang mga biik. Ano po? So magandang inahin siya. Okay, so lipat naman po tayo ulit dito sa 18. So dito naman po ang ginawa dito ay kinapon. Ano po? Ayan, so ang dami po nating biik dito and isa nga ito sa mga kinapon. Ayan, medyo isa po ito sa mga maliliit sa magkakapatid. Although kinapon na rin siya. Pero ang bilin po natin kay Sir Jimmy ay mag-iwan ng isang barako dito na gagawin nating teaser boar para po medyo mapataas natin yung tsansa na mabuntis lagi ang ating mga inahin. And sa mga biik po na ito ay pipili na rin tayo ng mga gagawing dumalaga para dito sa farm. Ano po? So kahit po ito ay galing sa unang anakan nitong ating inahin dito, pipilian na rin po natin. Ngayon naman po nilalagyan ng Mistral yung sugat mula sa pinagkapunan. At kagaya po na sinabi natin kanina, babalikan po natin ito. So ito po yung source lang ng tubig o ito lang yung imbakan ng tubig para sa ating mga nursery piglets. Ano po? Samantalang meron po silang auto feeder dito na napakarami pong feeds. Pero kung titingnan natin ang ating mga biik, parang wala po silang interes sa pagkain at medyo nangangayayat na. Malinis po sila, makinis, pero medyo mahaba ang katawan. And mapapansin po natin ito, naghahanap ng tubig. And yung kanila po mga tiyan, ayan, walang laman. Ano po? So ibig sabihin po, hindi talaga sila masyadong kumakain dahil nga kulang sila sa tubig. And kapag hindi po kumain, maapektuhan nito ang performance ng ating mga pre-starter piglets. Ito pong lahat ay dahil sa kakulangan sa tubig.
Ang katawan po ng ating mga alagang baboy ay binubuo ng 50 to 80% na tubig. So habang bata po sila, mas maraming tubig sa kanilang katawan. So for example, ang ating po mga biik na sumususo ay binubuo ng 80% na tubig sa ang kanilang katawan, samantalang ang ating mga finishers ay nasa 50%. So pinapakita lang po dito kung gaano kaimportante ang tubig sa katawan ng ating mga alagang baboy. And kaunting guide lang po mga kabaryo, ano po. So ang ating mga alagang baboy ay iinom ng tubig 2.5 times ng kinakain nila na feeds. So for example, ang ating po mga pre-starter ay kumakain ng halimbawang kalahating kilo. So ibig sabihin dapat sila ay uminom ng more than 1 liter ng tubig araw-araw. So dito po sa ating kulungan, yung pong isang litro nila ay posibleng para lang sa isang biik. Then next, pag-usapan naman po natin yung role ng tubig sa katawan ng ating mga alagang baboy. Ano po? So first po is regulation ng body temperature. Lalo na po kapag mainit ang paligid, kailangan po ng ating mga alagang baboy yung tubig para po mapalamig yung kanilang katawan. Ano po? And then ito rin po ay nakakatulong para mag-transport or magdala ng nutrients sa iba't ibang parte ng katawan ng ating mga alaga. And then nakakatulong din po ito sa pagtanggal ng mga toxins or mga lason sa katawan ng ating mga alagang baboy. And doon po sa mga naglalagay ng additional na asin sa mga feeds ano po, or sa tubig, iwasan po yan kasi meron na pong asin sa mismong feeds natin at kapag po wala masyadong tubig na iniinom ang ating mga alagang baboy ay pwedeng makasama ito sa kanila. Ano po? And then pang-apat, ito po ay nag-lubricate din and pinoprotektahan ang mga body organs para hindi po sila agad-agad ma-damage. And syempre, talaga pong ito ay makakatulong sa pag-digest ng pagkain. So mas maganda ang digestion, mas maganda ang absorption ng nutrients, and mas maganda ang laki ng ating mga alaga. Then ang kasunod naman po na pag-uusapan natin ay ano ang relasyon ng availability ng tubig at pagkain sa kanilang intake. Ano po? So first po, ito yung ideal situation kung saan meron po tayong readily available lagi na water and feeds. So ano po magiging resulta nito? Magiging mataas yung feed intake. So mas mataas ang feed intake, mas mabilis silang lalaki. And lagi po natin sinasabi, water intake dictates feed intake. So ito po yung ideal na sitwasyon kung saan lagi pong may tubig at laging merong pagkain.
Then next po, paano naman kung limitado ang tubig pero maraming feeds? So katulad nga po ng nangyayari dito sa farm, posibleng bumaba ang feed intake. Kasi nga po, hindi sila makainom ng tubig, so hindi rin sila masyadong kakain. And then next po is paano naman kung marami pong tubig pero kaunti ang feeds? So mapapansin nyo po, dahil nga po kulang ang feeds na kinakain ng ating mga biik, so kailangan po nilang punuin ang kanilang tiyan. So instead na kakain sila, na wala namang pagkain, ay iinom na lang sila ng tubig. Kaya po tataas naman ang water intake. Pero again, hindi rin po ito makakatulong sa mabilis nilang paglaki. Then tandaan lang po natin mga kabaryo na hindi lang yung availability ng tubig yung importante. So napaka-importante rin po yung kalidad ng tubig na ibinibigay natin sa ating mga alaga. Dahil syempre kung hindi rin po yan masarap, hindi yan malinis at talagang madumi, ay instead po na baka makatulong ito sa kanila ay lalo pa po sila magkaroon ng problema at magtae dahil nga po sa maduming tubig yung ibinibigay natin. Okay, so baka po kayo ay nakukulitan na sa akin dahil lagi ko pong paulit-ulit na nire-remind kayo sa tubig. So isa po kasi yan sa mga importanteng nutrients na karaniwan nakakalimutan natin. So yan na nga po yung pinagmimitingan ngayon kung idedirekta na po ba yung drinker or magdadagdag na lang ng 11 bote pa ng Sprite.
Say what?
Ayan po. So hindi na muna tayo pupunta doon sa kabilang building kasi walang laman. Although marami na rin po doon mga pagbabago. Pero hopefully po sa pagbalik natin dito sa B&Z Farm ay makapunta tayo doon and mas marami ng baboy dito. Okay, so hanggang dito na lang po muna ulit mga kabaryo and shoutout na po kay Apa and Papa's Vlog and sa kasamahan natin sa Cebu na Albularyo sa Toledo. So mukhang nagkakaroon na po yata tayo ng branch sa Cebu. Anyway, maraming salamat po sa panonood and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.
Baboy!